Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manunood.
Hindi makakapayag si Shaira na matalo siya ni Cristy sa pagkuha ng wedding date at venue na gusto niya kaya binayaran niya ang management para pumanig sa kanya. Hindi kasi matanggap ni Shaira na naunahan siya ni Cristy sa pag-secure ng date at venue sa kasal nila ni Leon dahil ang gusto niyang mangyari sirain ang kasal ng dalawa. Kaya napunta kay Shaira ang date at venue na para sana kay Cristy dahil sa laki ng suhol niya sa management at tinanggap na lang ni Cristy ang desisyon ng management. Galit pa rin kasi si Shaira sa kapatid niyang si Leon dahil hindi ito pumayag sa hiling niya na patumbahin si Jeff kaya gagawin niya ang lahat para masira ang kasal nito. Nangako na kasi si Leon na magbabagong buhay na siya para kay Cristy at sa anak nila kaya hindi na siya gagawa ng kasalanan para mapatunayan kay Cristy na nagbago na siya. Ang kasalanan lang ni Leon, hindi pa niya inaamin kay Cristy na magkapatid sila ni Shaira. Dahil ang gusto niyang mangyari, pakasal muna sila ni Cristy para hindi na sila maghiwalay pa. Pero habang nalalapit ang kasal ni Leon kay Cristy, unti-unti rin niyang napapansin na ginugulo ng baliw niyang kapatid ang paghahanda sa kasal nila kaya maghihiganti na siya. Nakapag-isip-isip na si Leon na kailangan na niyang sabihin kay Cristy ang sekreto nila ni Shaira dahil mas makakabuti na malaman ito galing sa kanya kaysa sa ibang tao pa. Kaya bago dumating ang araw ng kasal ni Shaira kay Jordan, matapang na inamin ni Leon kay Cristy na magkapatid silang dalawa ni Shaira at siya rin ang nag-utos na ipadukot siya. Gumuho ang mundo ni Cristy sa narinig niya, kaya sa araw ng kasal ni Jordan at ni Shaira, dali-dali siyang sumigaw kay Jordan na itigil ang kasal dahil magkapatid si Leon at si Shaira. Makikipagbalikan kaya si Cristy kay Jordan dahil inamin na ni Leon ang sikreto niya? O patatawarin pa rin niya si Leon dahil si Leon ang tunay na mahal ni Cristy? Abangan!